Hello guys! Andito na naman ako sa aking hapagkainan. Isishare ko sa inyo kung ano yung aking pagkaon or pagkain. Lumalabas talaga yung pagkailongga. Ito yung aking gulay with oyster sauce. At saka yung kanin. Pero hindi na yan mauubos guys. At saka meron akong cucumber with dried fish. Yan. So, para masarap yung pagkain, kakamay na naman ako. Kapag hugas na ako guys, don't worry. Yan. Ito yung aking, mayroon na rin akong tinidor at kutsara. Pero hindi ko na yan magagamit. Dahil dito ay gagamitin ko na yan, magkakamay na ako. Ayan guys. Natatakam-takam na ako sa aking niluluto. Yan, simpleng pagkain. O, di ba? Ito na siya guys. Subo na. Ito. Ang sarap guys. Umulan sa amin ngayon. Kaya maririnig niyo yung bagsakan ng ulan. Actually, ang tuyo, decoration lang yan dyan. Kakainin ng kapatid ko yan mamaya or mga pamangkin ko nandito. <laughs> Dahil nag-i-enjoy ako sa aking gulay. Pagkakain ako ng tuyo, pinaparisan ko yan ng cucumber. Yun lang, kumain ako ng ganito. Yan. At syempre, sasabayan ko yan ng aking cucumber. Lumabas ako kanina. Bumili lang ako ng ganito. At saka gulay. Ang sarap talaga guys. Pag kumain ka ng tuyo, ito talaga yung kapartner niya. Ito pala guys yung alugbati with oyster sauce. Napakasimpleng lutuin. Ito lang ulam na. Kaya nag-enjoy ako talaga sa aking pagkain. Healthy pa.
Kaya maraming salamat sa inyong pagsama sa akin, sa aking hapagkainan. Diyan, maraming maraming salamat. Tatapusin ko na rin ito without cam. Cheers!